Hello mga kapatid! Welcome back to my YouTube channel. Samahan naman ninyo si ate ninyo ngayon na magawa ng sineya samats. Samats means isda. Mga kapatid, ang luto natin ngayon ay isda na sineya new version ni ate. Kasi tinawag ko siya ng new version kasi yung isda dapat mga kapatid, ipiprito ito. Kasi yung alaga namin, hindi namin pakainin na yung fried, fried na ano ito, yung oil. Kaya oily na mga pagkain kasi, kasi maano sa kanya. Instead i-fried ko or iprito, pinakuluan ko lang siya ng tatlong kulo. Nilagyan ko ng turmeric powder, asin kaunti, bell pepper na ano, yung powder at saka yung paprika powder. Tapos nilagyan ko rin ng yung dahon ng paminta or leaves sa laurel. Ngayon mga kapatid, kaya tinawag ko ito new version na sineya na samats. Kasi anuhin ko muna siya, ilutuin ko muna siya ng dito sa kalderin. Let's go mga kapatid! Yung, yung mga sangkap natin sa pagluluto mga kapatid, may tomato na pinaround ang slice, tapos may sibuyas, may siling mahaba, tsaka bawang. Tapos ito naman mga kapatid, ano ito, coriander leaves and spinach leaves, pangpa, pangpa, ano, pangpaamoy o pangpaano sa ano ng isda, pangpawala ng lantsa. Pero hindi na to malansya mga kapatid kasi malansa kasi pinakuluan ko na siya. Ang super bango na. Let's go mga kapatid, samahan niyo sa ating pagluluto. First, i-ano muna natin ang onions. The calderon is hot already with oil. Okay. Oho. Okay mga kapatid. Right now.
Para sa kukuting apoy. Now, the garlic. The garlic mga kapatid. Just a moment. Ay, nahulog na yung sili isa. Hugasan ko ulit. Just a moment kapatid. See you later. And now mga kapatid, ilagay na natin yung tomato. Wow. The onions and the garlic is so bango na. So yummy smell. The tomato, ilagay na natin. Brown yan siya pagka ano mga kapatid kasi ibabaw ko yan mamaya sa ano. At sa ilalim pala ito, ilagay ko sa tray. And then, this one mga kapatid, yung siling mahaba in the last one na. And then mga kapatid, the, oy, init. <laughs> The spent leaves and the coriander leaves. Let's cook. I wash it already. Wow. Ang bango. Hmm. Yummy smell. New version ito ni Ate, pagluto ng sineya. Kaya ito tinawag na sineya mga kapatid is kasi pagkatapos ko itong iluto dito, ilagay ko naman sa tray. Tapos ilagay ko sa oven. Paanohin yung sabaw, pa-absorb kaunti. Yun ang tinawag na sineya na samats. Samats kasi yung isda. Yan mga kapatid. Yung, yung sa ano talaga pagluluto dito mga kapatid sa sineya is i-fried yung fish, tapos magawa ng sauce, tapos ilagay lang yung fish dito, ilagyan ng, ng raw na sibuyas na uh, sibuyas or onions or raw na kamatis pag-slice, at saka yung sili. Tapos i-ano na yung sauce dito, ibuhos na, i-diretso na sa oven. Kaso sa akin, tawagin natin yung new version. Kasi yung isda ko, pinakuluan ko lang kasi bawal masyadong kumain yung alaga namin ng mga oily foods. Okay mga kapatid.
Yan, wow. So yummy. Now, let's put our, our tomato paste. I think I need one and a half of tomato paste. Mga ilang grams ito? Where's the grams? Or ano? I don't know. I cannot see the grams. But I need one and a half of this. Okay, tagli si ate ngayon mga kapatid. Kasi nag-practice, baka maka-apam. <laughs> Joke lang yun mga kapatid, ha? Alam mo naman si ate ninyo. Palabiro. <laughs> Hello! Mega love shout out to my team, Team G L, Team Love, and Team Mocho. Hello mga kapatid, kumusta kayo dyan? Yan, this is one tomato paste. And then, I need half of this. Yes, I need half. Okay, it's half already. Then I will, I will mix. I will mix. Hi, King. I'm cooking now. The, ang maniho namin dumaan. And then mga kapatid, let's put a turmeric powder. Just ano lang. Just like this. Or one teaspoon. Like that. Then, our paminta or pepper powder, just like this. Then, our paprika, I need to, but just a little. Mm. Paprika powder. Of course, of course, pangpalasa. Ang salt. Dili pwede tayo magluto na walang salt. Okay? <laughs> Kasi pangpalasa. I think, I think like this. <laughs> Pero tikman lang natin kung kulang ba o tama na. Basta ganyan lang si ate ninyo magluto. Okay mga kapatid. And now, let's mix again.
And after that, I need water. Let's put it water. Yan. Yan. Maybe it's enough. Oh, ubusin na lang. <laughs> And then mga kapatid, let's cover it. And then see you later. Okay mga kapatid, tingnan natin kasi kumulo na siya mga kapatid. Okay, let's open. Oh, kumulo na. Now mga kapatid, ilagay na natin yung fish. Isa. Yan. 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 Tatlong hiwa kami mga kapatid. Yan. Ay, yung buntot. Yan. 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 And the laurel leaves. <laughs> Now mga kapatid, i-ano natin ng konti, i-push natin doon sa ilalim konti yung fish. Pero hindi na natin ganunin mga kapatid kasi ano na yung fish eh, parang na half cook na yan. Kasi pinakuluan ko yan kanina ng tatlong kulo. Now mga kapatid, sabi ng maniho namin, ilagay daw itong small na talong. Hmm, talong. Small, hiniwa ko ng half. Yan. Yan ang talong. Small. Hmm. Ilagay ko daw ito mga kapatid. Kasi ano daw, gusto daw niya ito. Kaya, yun, ilagay ko na rin. Masarap rin siya mga kapatid. Lagyan mo ng ano, talong. Kasi i-oven naman siya mamaya mga kapatid eh. Paanuhin ko lang yan. Pa, pa sunop-sunopin ko lang yung tubig niya. Yung sabaw, yung sauce. Na mga kapatid, ilagay na rin natin yung siling mahaba. Yan, pangpasarap. Hmm, ang bango na ng ano, malinamnam na yung amoy. Kaso lang, paanohin ko muna yung sauce, pa, pa-absorbin ko, pa-absorb ko muna na yung sauce. Okay mga kapatid, see you later.
Tingnan natin mga kapatid. Ang ano ni ate ngayon. Oh, may sabaw pa. Marami pang sauce. Oh, marami pang sauce mga kapatid. Anuhin ko lang yan bago ko i-transfer sa tray. Pa, so, pa-absorben ko muna, pa-absorb ko muna yung sauce niya, yung sabaw, bago ko i-oven. Habang nagantay ako mga kapatid, nagluluto na ako ng kanin. Kanin namin. Ito yung kanin namin sa alaga. Ito, kalderin kasi malambot yung kanin niya. Ito naman sa amin. Ayan, palapit na maano. May bahaw kasi kami. Mamaya initin ko rin yung bahaw na kanin. Kaya kaunti ko lang yung sinaing. Okay mga kapatid, kaunting ano pa, kaunting ano pa. Ano kasi hindi pa siya nag-ano yung sauce niya, hindi pa nag-ano. Yan ang mga isda. Oh, aha. Dandahan lang yung mga pag ano ko mga kapatid kasi para hindi maano yung isda. Okay mga kapatid, see you later. Okay mga kapatid, tingnan na natin mga kapatid kung pwede na natin i-transfer sa tray. Okay mga kapatid, tamang-tama na ito mga kapatid, i-transfer sa tray. Ilagay ko na sa oven. Ayan na mga kapatid, dito na naman nagluto sa atin ninyo sa labasan kasi isda kasi ayaw mga amoy doon sa loob. Kaya dito na naman si ate. Ngayon mga kapatid, itra-transfer na natin yung isda dito. Alalayan natin ng isa na kakalayo. Ayan. Transfer na natin yung isda. Ang bango-bango. Huh. Sarap na ng amoy kapatid. Sa amoy pa lang, ulam na. Yan. Isa-isahin yan sila dyan ng transfer mga kapatid sa tray. Kaya ayan ang sin sinabing Sineya Samats. Okay mga kapatid. Iano ko mamaya kapatid, wag matapos mag-transfer kapatid ha, kasi para hindi mataas masyado yung premiere ni ate. Ayan na mga kapatid. Yan na. Nalagay ko na sa tray. Yan na yung isda mga kapatid. Oh. Ready to put in the oven. Wow. Okay mga kapatid. See you later pagkatapos ko ng ma-oven kasi mag-take time pa ito sa oven mga kapatid. Okay mga kapatid, ilagay ko na sa oven ha. See you later.
Hi mga kapatid, tingnan na natin mga kapatid. Kukunin ko na sa oven yung isda natin na tinawag na Sineya Samats or fish in the tree. <laughs> Sineya Samats. Samats <laughs> kasi sa ano mga kapatid, sa ano. Yan na, it's already, I turn off the oven now. See mga kapatid. Wow, my Sineya Samats is done already. Look mga kapatid. Ngayon mga kapatid, partida-partida kami dito sa mga kasama ko, sa driver namin. Yan. Ngayon, ito na yung mga lagayan. Ito, ito yung lagayan sa maniho. Ito naman sa isang kasama namin. Okay mga kapatid. Okay mga kapatid. Thank you for watching. God bless always the Sineya Samats or fish in the oven. Wow, fish in the tree. <laughs> Ano, translate, translate pa si ate na hindi ano. Hayaan niyo na kasi yan ang kaligayahan ni ate. Ano, nagtanglis-tanglis pa. Mega love shout out kapatid Ningning, Ninining, kapatid Musikiro Gats, kapatid Mama Jacqueline Rosco Vlog, kapatid Edita, oh, luto na ang tanghalian naming ulam. Kapatid D G V Israel, kainan na. Kapatid Jinjin Lacuachera, mega love shout kapatid. Sana okay ka na kapatid. Kapatid Gisa, mega love shout out. Kapatid Blaze Joyce, ito na, nagluto naman sa atin sa labas kasi bawal sa loob kasi mga may isda. Lahat ng to all my kapatid, friends in Indonesia, mega love shout out. Kapatid Mo Channel, mega love shout out. Guys, thank you for watching. God bless always. Kasi party-partida na kami dito sa ulam namin. Ilagay ko muna bago ko mag-bye. <laughs> Kasi ang init ng araw kaya ako. Bye! Hmm.